D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Bigong-bigo na ako. Namatay ang daddy at lolo ko ng walang katarungan. At ngayong wasak na ang buhay ko, sasabihin mo darating ang umaga? Nasaan bang sinasabi mong umaga?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nasaan ba ang sinasabi mong umaga? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
Magtatanan tayo?
Yun lang ang paraan, Claire. Para matigil na si Aling Stella sa pakikialam niya sa'yo.
Pero Denver, di pa ako handa. Gusto ko muna makapagtapos ng pag-aaral.
Magagawa mo naman yung kahit kasal na tayo eh. Kahit ako pa ang magpaaral sa'yo.
Pag-iisipan ko muna.
Pero Claire...
Baka naman kasi meron pang ibang solusyon sa problema. Denver, please. Hayaan mo muna ako makapag-isip. Mahirap yung magpadalos-dalos.
Eh, wala naman palang silbing kinuha mong driver ni Claire, Mami.
Oh, Jake, bakit ka nagsalita ng ganyan?
Kanina galing ako sa university ni Claire.
Oh.
At nakita ko, naroon si Denver. Magkausap sila.
Ano?
Oo!
Hmm. Matigas din ang ulo ng malditang yon. Hindi pala ako sinunod.
Mami, Mami, I'm worried. Baka magising na lang tayo, wala na si Claire. Dahil tinangay na ng lalaking yon. Kapag nagkaganon, Mami, isipin mo, ha? Pornadang lahat ang balak natin.
Mag-uusap kami ng babaeng yun mamaya.
Ah, uh, Mami, naisip ko lang, ha? Kung ipakasal niyo na lang kaya kami.
What? Are you kidding?
Eh, bakit naman ako magbibiro? Pareho lang natin gustong yumaman, di ba?
Hindi papayag si Claire.
Eh,
Baka pag pinilit natin, magrebelde yon. Makarating pa kay Lucas ang lahat. Naghihinala na kasi ang abogadong yun eh. Kakausapin ko na lamang si Claire mamaya. Pababantayan ko na rin siya kahit nasa school siya.
No, Mami, no. Huwag na. Ako na lang ang gagawa ng paraan. <laughs> Sa gagawin ko, tiyak na malalayo na si Claire sa lalaking yon. <laughs>
Anong gagawin mo, anak?
Yun. <laughs> Tulog na tulog si Claire. Wala siyang kamalay-malay. Narito na ako sa tabi niya. <laughs> Ah, mas maganda nga pala siya kapag nakapantulog. Kumbaga sa pagkain, mabubusog ako sa kanya. <laughs> Tiyak na ang pakinabang namin sa iyo, Claire. Oops, magiging akin ka pa.
Mm. Ah!
Oops!
Jake!
Oh, lumabas ka dito sa kwarto ko. Lumabas ka!
Suplada mo naman. Gusto lang naman kitang samahang matulog dito.
Lumabas ka sa kami dito, walang iya ka!
<laughs>
Sisigaw ako! Tatawagin ko mami mo!
Wala si Mami dito. Umalis siya kanina pa. Kaya walang makatutulong sa'yo. <laughs>
Kung ano man yung iniisip mo, huwag ko nang ituloy. Maawa ka sa akin, Jake. Para mo na akong kapatid.
Hindi kita kapatid eh. Ibang tatay at nanay ko. Kaya kahit ano, maaari kong gawin sa'yo.
Bitiwan mo ako!
Huwag ka nang magpumiglas. Wala ka namang magagawa eh. Magiging akin ka ngayon.
Hindi! Ayoko!
Ano?
Ayoko!
Kahit lumuha ka pa, walang magagawa yan.
Huwag, Jake!
Bango mo.
Huwag! Huwag!
No.
Ayan. Tapos ko nung hugasan ang mga gamit namin dito sa kusina. Ay, ang hirap nang nag-day off ang mga katulong. Ako tuloy ang gumagawa. Kawawa naman si Mommy kung hindi ko tutulungan. Mabuti na nga lang, may smart dishwashing kami. Mas mabilis ang paghuhugas ko. <laughs> Mabango pa ang mga hinugasan kong gamit. Ay, cellphone ko. Si Claire tumatawag. Masagot nga. Hello, Claire?
Shane!
Oh, ba- bakit ka umiiyak?
Shane!
Ano nangyari sa'yo?
Nirape ako ni Jake.
Ah!
Ginahasa niya ako.
Oh my God!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Claire, ano nangyari sa'yo? Bakit mo ako biglang tinawagan? At saka ba- bakit ganyan ang itsura mo?
Tita Stella. Tita.
Sabihin mo sa akin, ano bang nangyari habang wala ako?
Ang anak mong adik, si Jake, nirape ako.
Ano? Ginawa niya yun?
Opo. Nakiusap na ako. Nagmakaawa. Hindi siya nakinig sa akin.
Oh my God! Ang batang yun talaga, oo. Oh, Claire, I'm very sorry. Really very sorry. Hindi ko alam na magagawa niya ito. Napakabait mo para salbahihin ka niya.
Sinira niya buhay ko, tita. Sinira niya.
Hindi. Huwag mong sabihin yan. Hindi ko hayaang masira ang buhay mo. Dapat panagutan ni Jake ang kanyang ginawa. Ipakakasal ko kayo.
Dapat sa kanya makulong.
Oh, Claire, huwag naman. Maawa ka naman sa anak ko.
Dahil winasak niya ako.
Isa pa, pag kinasuhan mo siya, may iskandalo tayong lahat. Mabibilad ka sa malaking kahihiyan, kaya magpapakasal ka na lamang sa kanya.
Hindi!
Ha? Uh,
Hindi ako magpapakasal sa kanya!
Pe- pero, ay!
Hindi!
Claire! Magbalik ka rito! Mag-usap tayo! Claire!
Ah, sarap talagang pumatak. Ah.
Jake!
Oh, bad trip ka naman, Mami, oh. Bigla-bigla ka na lang nagbubukas ng pinto.
Ano na naman ba yung ginagawa mo? Bumabata ka na naman!
Huwag mo akong pakialaman.
Tigil mo yan! Makinig ka. Bulilyaso ang ginawa mo.
Ano? Ano?
Lumaya si Claire.
Anak ng... Eh, bakit mo hinayaang umalis? Hindi ba sinabing ipapakasal mo kami?
Oo, sinabi ko, pero ayaw niya. Nagtatakbo siya palabas ng bahay.
Sana pinasundan mo siya sa driver.
Day off ng driver ngayon. Nakalimutan mo na ba yon?
So, pwisit naman talaga, oh, bad trip, oh. Kailangan mabalik siya rito, Mami. Bago pa may makatulong sa kanya. Hanapin mo siya!
Best friend, dinalhan kita ng pagkain. Oh, dinner na kasi. Hindi ka naman nag-lunch kanina. Sige na, kumain ka na, oh.
Ayokong kumain, Shane.
Ah?
Gusto ko na mamatay.
Claire!
Gusto ko na sumunod kina Daddy at Lolo.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Kasalanan sa Diyos ang iniisip mo.
Kasalanan? Bakit niya hinayaang magdilim ang buhay ko?
Claire, lahat ng suliranin, may katapat na solusyon yan. Kung pakiramdam mo gabi ngayon sa buhay mo, darating din ang umaga. Maniwala ka lang.
Wala nang darating pa sa akin. Bigong-bigo na ako. Namatay ang daddy at lolo ko ng walang katarungan. Sila na naging gabay ko sa buhay. At ngayong wasak na ang buhay ko, sasabihin mo, darating ang umaga? Nasaan bang sinasabi mo umaga?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hindi na ako bagay sa'yo, Denver. Wasak na ang dangal ko.
Walang nagbabago sa damdamin ko sa'yo, Claire. Mahal pa rin kita.
Kalimutan mo na lang ako. Madilim nang kinalalagyan ko. Huwag ka na sumama.
Kung madilim man ang paligid mo ngayon, hayaan mong akayin kita tungo sa liwanag, mahal ko.
Denver.
Tutulungan kitang bumangon. At para makuha mo ang katarungang nararapat sa'yo.
Nagulat ako. Narito ka na pala ngayon sa bahay ng kaibigan mong si Shane.
Ah, opo, Attorney Lucas.
At yun ay dahil po sa masamang nangyari sa kanya sa bahay nila.
Bakit? Ano nangyari?
Nirape ako ni Jake.
Oh, oh my God. And then, what happened?
At gusto ni Tita, ipakasal kaming dalawa.
What? Oh, babaeng yun. Gustong iligtas sa bilangguan ng anak niya. Gusto pa magkaroon ng lalong malaking pakinabang sa mana mo?
Attorney,
May palagay ako na plano nilang mag-ina ito.
Yan din ang kutob ko. Ang sama nila. Attorney, gusto kong kasuhan si Jake. Matutulungan niyo ba ako?
Talagang tutulungan kita, Claire. Kailangan maiganti ang iyong kaapihan. Siya nga pala, may ibabalita ako sa iyo.
ano po yan?
Nahuli na namin ang tumangay sa kotse ng daddy mo. Tatlo sila.
Hmm?
Talaga po. Nasaan sila ngayon?
Nakakulong na. Kakausapin ko nga mamaya. Kaya umasa ka na magkakaroon na ng katarungan ang nangyari sa daddy mo.
Anong sasabihin mo sa akin, Jake?
Mami, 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 tulungan mo ko.
Oh, bakit parang balisa ka? Ha?
Baka makulong ako eh.
Ano?
Oo.
Bakit ka naman makukulong?
Eh kasi,
Kung dahil kay Claire, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa kanya.
no, it's not because of her, Mami.
Alam ko kung nasaan siya. Ano pala?
Eh, yung, yung tatlong tropa ko, nahuli na sila ng mga pulis.
Oh.
Mami, baka ikanta nila ako eh. Natatakot ako eh.
Eh bakit ba? Ano bang ginawa niyo?
Bad trip, bad trip eh. Si, si Tito Roldan, kami tumangay sa kotse niya Ano? at pumatay sa kanya.
Oh, Diyos ko!
Ano ang gagawin ni Estela sa pagkakataong yun? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Jerry Mutia, Susan Robles, Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Claire. Nilapatan ng tunog ni Gerardo Mutia.
Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Nasaan ba ang sinasabi mong umaga? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.